Father, this is Aljo Bendijo. Live po tayo sa PTV at Radyo Pilipinas.
Ay, good morning.
Kumusta po ang paghanda natin sa darating na Pista ng Itim na Nazareno on January 9?
Good morning po, Sir Aljo. Bali po tayo po ay tuloy-tuloy po.
Opo.
Ilang buwan na po natin itong ginagawa katulad ng mga nagdaang taon. Tuloy-tuloy po ang ating paghahanda. Hanggang ngayon po, tayo po ay nasa kompleto na rin po. Tapos na rin po natin ang mga dapat natin na ihanda ho, kasiguraduhan ang lugar, ang mga tao. Pero tuloy-tuloy pa rin po ito sa tulong ng ating local and national government agencies po. Sila po ay kasama natin na naghahanda po para sa parating na Nazareno 2024.
Oh.
Meron po tayong tatlong hangarin na nais nating maisakatuparan sa pagdiriwang na ito, na ang ating pagdiriwang ay maging banal, maging ligtas, at maging maayos po.
Opo, opo. Ano po yung mga do's and don'ts this 2024 Traslacion, Father?
Opo, bali po, kagaya po ito ng mga nagdaan nating pagdiriwang din po ng Traslacion o Nazareno 2024. Sa mga schedules po natin, meron po tayong mga schedules na ilalatag po. Ito po ay maaari nyo na rin po makita sa official page, Facebook page ng Quiapo Church po, yung ating mga gawain. Magsisimula po yan sa December 30, Walk of Thanksgiving. Sa gabi ho yan, 11:30 ng gabi, magsisimula po ito. Pero ito po ay motorcade, no? Pero hindi po papayagang magdala ng sasakyan ang mga nais dumalo sa ating Walk of Thanksgiving. Tanging meron lang po tayong e-trike para po sa sound system. Pero ang lahat po ay iniimbitahan na magdala ng kandila. Ito po ay isang payapa, isang banal na prosesyon po ito, Walk of Thanksgiving. Naka-motorcade nga lang po ang ating pong imahen. At ito po ay sa palibot lamang po ng simbahan ng Quiapo. So 11 o'clock po ng gabi, December 30, magrorosaryo ho muna sa loob ng simbahan. Pagtapos po nun, 11:30 ng gabi, simula po ng ating Walk of Thanksgiving. Sa darating naman po na January 3 at 4, gagawin ho natin ang nakagawian nating blessing ng replika at mga estardante po. Dalawang araw po natin ito gagawin. At meron na pong mga nakatoka na araw ang bawat mga grupo, mga balangay po. Alam na po nila yan. January 3 at January 4, 1:30 po ito ng hapon. Pero ito po ay nilagyan natin ng bago, hindi lang basta magpapabasbas. Meron po tayong maiksing prosesyon, procession blessing na rin po ito. Magsisimula po ito sa Carriedo, papunta po ng Avenida, papunta po ng Quezon Boulevard, At hihinto po sa harap pa rin po ng simbahan sa Plaza Miranda, doon pa rin po gagawin ang ating pagbabasbas ng mga replika at mga estardante. Sapagkat sa araw po ng kapistahan, January 9, kagaya po dati, hindi pa rin po natin papayagan po magdala pa ng mga replika, estardante, lalo na po sa prosesyon, no? Kaya po doon ang blessing, January 3 at 4, 1:30 po ng hapon. Susunod po dyan, na gawain natin January 6. Yan po ay sa Luneta, sa Grandstand. Ang simula po ng ating pahalik ay sa isang banal na misa, alas 6 ng gabi. Ang mga volunteers, kayo po sa media ay iniimbitahan po namin makiisa sa banal na misa, alas 6 po ng gabi, January 6. Pagkatapos po noon ay ang pahalik gagawin na natin. Simula po ng January 6 hanggang January 9. Yun po yung ating pahalik sa imahen ng Nazareno. Tapos po January 8, yun na po yung ating bisperas. Magsisimula po ang programa sa grandstand alas 4 ng hapon. Meron po tayong parada muna, maikling parada ng mga banda. Tapos po dyan, 4 p.m. po yon. 5 p.m. ang simula po ng ating panalangin sa takip silim o yung ating evening prayer. Tuloy-tuloy po yan hanggang 11 ng o'clock ng gabi. Hihinto muna tayo sandali ng 11 o'clock para po sa paghahanda sa Misa Mayor na pamumunuan ng ating mahal na kardinal ng Archdiocese of Manila, Cardinal Jose Advincula. Pagtapos po ng kanyang misa, pagpapatuloy po natin ang vigil hanggang alas 4 po ng umaga. Pagkatapos po noon, hihintayin natin ang hudyat ng ating rektor, Father Jun Sescon, para po sa pagsisimula ng traslasyon na hinihintay po ng lahat. Paalala lang po namin sa mga kapatid namin na mga may sakit, medyo po hirap po sa edad natin, yung sobrang bata, kayo po ay maaari naman pong makiisa sa ating online masses para hindi po kayo mahirapan. Hindi rin po papayagan ng malalaking bag sa prosesyon po, hinihikayat po namin na wag na kayo magdala ng malalaking bag. Pero po sa loob po ng simbahan, meron po tayong mga checkpoints sa mga nais po magsimba sa loob ng simbahan ng Quiapo. Asahan niyo po meron po tayong isang entry point lamang. Yan po ay sa Villalobos. Meron po tayong checkpoint kaya hindi po na maaari kayong magdala ng malalaking bag para hindi rin po kayo mahirapan sa pagpasok sa loob ng simbahan.
Opo. Para bawal na umakyat sa andas, tama ba? Ganyan din ang paghahagis ng panyo para ipunas sa itim na Nazareno?
Bali po, ito pong ating ninanais gawin po ngayong 2024 ay ang pagpapanumbalik po ng dati nating ginagawang paraan ng pagdiriwang ng prosesyon ng Traslacion ng Nazareno.
Opo.
Kaya po yung ating pong andas ay bago po this time. Kaya meron po itong salamin. Very soon, ipapalabas po namin ito, papakita namin sa publiko. Tatapusin lang ho natin yung mga final na pag-check po ng andas at saka po ipapalabas. Meron po tayong salamin ito. Nandun po sa loob ng salamin lamang ang imahe ng Nazareno. Wala pong tao sa loob ng imahen, sa loob po ng salamin, maliban sa imahe ng Poong Nazareno. Pero po meron tayong 8 alagad na tinatawag. Nandun po sila sa loob ng andas, pero hindi po sa loob ng salamin. Sapagkat papayagan pa rin naman po natin na makapagpapahid ng mga panyo, ng towel, bimpo, yung mga deboto natin na maghahagis. Sila po ang magpapahid po yung mga nasa loob po ng mga andas na 8 alagad. Papayagan pa rin po ang pagpahid po, pero hindi na nga lang po makakasampa dahil po nakasalamin na. Bakit po? Sapagkat nais nga po natin na manumbalik yung dati nating paraan na ang imahen lamang po ang nakikita sa ibabaw ng andas. Sapagkat yan po ay tema rin natin ngayong 2024 mula sa Ebanghelyo ni San Juan 12:21, ibig naming makita si Jesus. Kaya yun po yung ating hinahangad na sa 2024 talagang tunay na mas makita sa ibabaw ng andas ang Poong Nazareno.
So 22 milyong deboto inaasahang dadalo sa pista. Opo, abiso na lang po sa mga deboto makikilahok dyan, Father. Go ahead. Hello?
Sorry po, napuputol po. Ano po ulit po yon?
Opo, ang inyo pong inaasahang dadalo po, no? Sa kapistahan na yan, around 22 million devotees. With that, abiso na lang po sa mga debotong makikilahok po ngayong next year, 2024, Traslacion.
Yung po ba ang tesoro, medyo malabo po. Ang tinatanong niyo po ay yung pong dami ng mga dadalo po ba?
Opo. Around 22 million devotees ang expected ninyong dadalo sa kapistahan.
Opo.
So, ano na lang po ang abiso na lang ninyo sa mga debotong makikilahok po next year?
Opo, para po sa, dahil po inaasahan natin na after 3 years po ay magbabalik po ang ating pong ganitong paraan ulit ng pagdiriwang ng Nazareno o Traslacion 2024.
Sigurado po na dadami po yan, pero nagpapasalamat po tayo sa mga kapulisan, kasundalohan po at saka sa ating mga local, national agencies na katulong. Kaya ang pakiusap na lamang po namin sa ating mga kadeboto, subaybayan po ninyo yung ilang mga paalala sa Facebook page po, official Facebook page ng Quiapo Church. Makikita nyo po doon and I believe sa tulong po ng ating mga kapatid sa media, maipapakita ho natin yung ating ginawa po na hinanda ho natin ng mga do's and don'ts, guidelines, at mga activities po. Kaya sumubaybay po tayo, abangan nyo po ang mga anunsyo pa at saka mga paalala sa media at saka po sa official page ng Quiapo Church. Pagtulong-tulungan po natin na maisakatuparan po ang ating hangarin na maging banal, ligtas at maayos ang Nazareno 2024.
Oo. Maraming salamat po, Father Magdurulang. Thank you. Good morning.
Maraming salamat po, sir. Thank you.
Si Colonel Thomas Arnold Ibay naman ng Manila Police District Chief. Makakausap natin. Colonel Ibay, good morning. This is Aljo Bendijo. Live po tayo ngayon sa Punto Asintado Reload, PTV at Radyo Pilipinas, sa ngalan po ni Congressman Erwin Tulfo.
Yes, sir. Good morning po at Merry Christmas po sa lahat po ng mga nakikinig.
Ha, opo.
Advance Happy New Year na rin po.
Opo, Merry Christmas and a Happy New Year. Kumusta ang paghanda natin sa seguridad sa darating na Traslacion 2024, Colonel?
Yes, sir. Katatapos na rin po yung final interagency coordination meeting namin the other day. At full swing na po yung preparation po natin sa darating po na pista po ng Nazareno. However, ang unang po namin pinaghahandaan and of course ay yung pong Thanksgiving motorcade po nitong December 30 ng gabi.
Opo.
At syempre yung paparating po na pagsalubong sa bagong taon.
Okay. So,
Yun po, sa December 30 po ang una naming preparation, Thanksgiving motorcade po.
inaasahan pong dadalo dyan, 22 milyon mga deboto. Opo, paano po natin i-handle ang security dito?
Sir, for the duration, ang duration po nung pista po ng Nazareno kasi hindi lang po yung January 9 yung pinaghahanda natin, yung traslasyon. Pero bago po dumating yung araw na yon, meron pong sunod-sunod na aktibidades po ang simbahan. Nandun po yung Thanksgiving motorcade, nandun po yung blessing ng replica, nandun po yung First Friday Mass, nandun din, marami po eh, nandun pa rin po yung pahalik. So, ang plano po kasi dito, at lahat po ng aming mga deployment, aabot po ng mga 15,000 po ang deployment po natin for the stretch or for sa mga lahat po ng activities po natin.